Hoy! May dugo sa ihi mo! Hala, cancer na ba yan? Joke lang po!
Ayaw, di ma.
<laughs> Ayan mga kabagis, mabilisan lang to. Hindi naman porket may dugo kayo sa ihi ay may cancer na kayo sa pantog. Although ang most common presentation ng cancer sa pantog ay dugo sa ihi. Ang most common cause naman ng dugo sa ihi ay bato sa daanan ng ihi. Pagka sinabi mong daanan ng ihi, anywhere between dito sa kidneys, ureter, bladder, hanggang doon sa urethra o yung sa labasan ng ihi. Ngayon naman mga kabagis, anong ginagawa dyan? Nagpaparequest po tayo ng urinalysis at saka ng ultrasound para makita kung meron bang bukol o merong bato sa daanan ng ihi. Paminsan, kapag hindi makita sa ultrasound, nagre-request na po kami ng CT stonogram. Ito po ay isang dedicated CT scan kung saan hinahanap ang bato or kung meron bang bato sa daanan ng ihi. Pero best pa rin mga kabagis ay kumonsulta sa inyong doktor. Yun lamang, hanggang sa susunod. Bye-bye!